Ipinakilala na sa lahat kaya nandun si Paulo Avelino last Christmas Eve. Ate Lakam, ibinida ang dahilan kung bakit napasugod din si Paulo Avelino sa Tagaytay. Happy na happy, pinuri si Paulo. Siya pala ang nag-insist din kay Kim Chiu na gustong makilala ang mga ibang kapatid nito na nasa Canada naninirahan. Sa pagpunta sa Pilipinas sa mga kapatid noong Christmas, pagkakataon na para ipakilala. Naglabasan ngayon ang ilang larawan mismo sa Instagram account ni Kim Chiu. Napakatapang na. Deadma na sa lahat ng haters. Kapag tinamaan ka na nga talaga, kahit ano pang sabihin ng iba, wala nang magagawa. Ayon nga sa mga ibinahaging komento, knowing Paulo and Kim, how secretive they are, I think may approval kay Paulo to post these family pictures, okay. Kim Chiu family with him. May respeto si Kim kay Paulo, and vice versa. Parang the picture was taken sa shooting ng movie. It means something to look forward next year and to address some negative speculations. Speculations. Trust Paulo when he said sa interview with Marisol Academy that may change sa personal life and iba pang aspeto ng life niya. Hoping for the best to come for KimPau. Happy New Year, everyone! Please ignore na lang the basher. We are happy. Let's spread.